Good afternoon, mga kakabsat. Gusto ko lang magpasalamat. Siyempre, kailangan kong i-flex ang nagbigay ng merienda ko today. Ayun, wait lang. Ipe-flex natin ang merienda natin ngayon. O, diet ako sabi ko, pero merong Jolly Spaghetti. Ayan, hindi makita. Yun, Jolly Spaghetti. At saka may tuna pie. Ayan. Galing po yan kay Ma'am Casey dahil today, birthday niya. Kanina kasi, nagpa-pizza siya. Kaya lang po ang iyong lingkod hindi makakain. Alam niyo naman, sa aming mga kaibigang Adventista, marami po kaming hindi nakakain. So, dun lang po tayo sa pwede sa amin. Anyway, happy birthday sa iyo, Ma'am Casey. God bless you more. Yan. Thank you, thank you. So, later, kakain na po tayo. Meron pa akong dalawang patient na inaantay. Kasi applicant po sila, so kailangan dumaan muna sa drug test bago ma-x-ray. So, antayin ko muna sila. Then later, magmerienda na tayo muli. Alas 3 na kaya ito. Merienda na tayo. Sarap ng libre. Tapos ko na naman ng x-rayhin yung dalawa na kanina naghihintay. Kaya eto, kain na tayo. Meron tayong merienda ngayon. Hindi ako nagbaon ng merienda ngayong araw, pero may merienda pa rin ako, o, di ba? Hindi talaga ako magugutom. Ang sarap. Gusto kong mag-diet, pero ang tadhana ayaw. <laughs> Tadhana talaga eh. Hindi ako nag-prepare ng merienda ko, pero meron naman pong nag-treat. So, thank you, thank you pa rin. Iba talaga pag sineswerte tayo, nakapula tayo eh. So, ayan. Pag nakapula daw ang isang tao, ano yun, sa Ilocano, dati pong favorite kasi ng anak kong bunso noon, red, nung maliit pa lang siya. Nagkwento ang Inday. Sabi niya kasi pag gusto niyang magpabili ng damit, red daw kasi ang red is natu-red. Ibig sabihin, pag nakapula daw siya ay matapang. Matapang, babae siya pero matapang. Parang ang tapang niya siguro, parang si yung ating mga matatapang na bayani, nakalimutan na. Si Gabriela Silang, parang ganon. Joke lang. Ayan. So, Kain na tayo, mga kakabsat. Siyempre, resbak na natin itong mga meriendahin natin ngayong hapon. Courtesy dahil birthday po ni Ma'am KC. Ayan. So, tikman din natin ang spaghetti. Ayun. Ayun. Wala, baka pinahilo ko na kayo. Yan. Sarap. Masarap talaga ang pagkain pag libre. Siyempre, walang gastos. So, hanggang dito na lang, mga kakabsat. Salamat muli sa inyong panonood. Kayo po ay laging mag-iingat. God bless and bye-bye. Thank you so much sa inyong mga suporta.